Hi guys, good morning. Andito pa rin kami sa Atulayan. Eh, nagising lang talaga ako ng sobrang aga, mga 3 ata yun. Saka hindi na ako nakatulog kasi nagulat ako yung alon malapit na sa tent namin. Dito yung tent namin kagabi, tas nilipat namin dyan. Tingnan niyo yung alon, guys. O, tingnan mo. Kung di namin inalis yan dito, Diyos ko, baka nandun na kami sa dulo. Tapos nakita ko dito yung pamangkin ko. Kai, bakit ang aga mo naman magising? Good morning, Atulayan. Ang sarap talaga gumising ng maaga tapos ganito yung makikita mo. Gantong kagandang ano, view, beach, ayan, sobrang peaceful, tas alon lang yung maririnig mo. Ang sarap sana maligo ngayon kaso high tide, nakakatakot. <laughs> Hindi pwede yun, ayoko, nakakatakot maligo. Mamaya na siguro pag kalmado na yung dagat. Papakita ko yung ano, alaga ko. Tara, sundan mo ako, alaga ko. Halika dito. Sundan mo ako. Look at the view. Diba? Sobrang ganda. Ayan sila Kuya Mix saka si ate tulog pa. Saka dito kami natulog sa isang tent. Ayan, saka dito sila Kuya Rolly, si JD. Mamaya-maya guys is pauwi na rin kami kaya enjoyin ko na to. Kasi matagal na ulit ako hindi makakapag-beach ulit kaya ay, thank you so much Atulayan and kay Kuya Mick. Thank you so much po. Kasi malapit na kami umuwi ng Cavite. Ewan ko kung kailan kami ulit makakabalik kaya susulitin ko na to. Bye-bye!